Meron akong napanood na video na yung acetone daw ay pwedeng makatanggal ng mantsa. So, try natin to ngayon. Itong mantsa na to ay mantsa ng pangkulay ng buhok. Okay? So, tingnan natin kung matatanggal ba. Okay, ito na. Tingnan nga natin. Hindi man. Teka, oh. Lagyan pa natin. Wala man nangyari. Wala. So, hindi siya totoo. Fake.